Sa Church of God, naunawaan ko na mayroon ding Diyos Ina ang ating mga kaluluwa. At naramdaman ko na tila nakumpleto ang isang palaisipan.
Hindi ba natural na dapat na may Diyos Ina kung may Diyos Ama? Binabasa ang mga patotoo tungkol sa pag-iral ng Diyos Ama at Diyos Ina mula sa unang pahina ng Biblia hanggang sa huling pahina nito, naramdaman kong perpekto ito.
Namangha ako sa katotohanan na ang lahat ng miyembro ng simbahan ay talagang sumusunod sa mga katuruan ng Biblia.
Madaling sabihin na may pananampalataya ako, pero mahirap sundin ang mga katuruan ng Biblia pag sumasalungat ang mga ito sa sarili kong mga pag-iisip. Iyon ang ikinagulat ko. Ang orihinal na katotohanan ng sinaunang simbahan mula noong dalawang libong taon na kalilipas ay naibalik sa Church of God.
Ang Paskwa ay ipinagdiriwang ng sabay-sabay sa isang daan at pitungput limang bansa sa buong mundo.
Sa Church of God, ipinagdiwang ko ang Pasko ng Bagong Tipan sa unang pagkakataon. Tinatawag ito ng lahat na huling hapunan ni Jesus, pero ang totoo nitong pangalan ay ang Pasko ng Bagong Tipan. Naglalaman ito ng dakila at mahalagang hiwaga para sa buong sangkatauhan.
Ipinangako ni Jesus na ang alak ng Paskwa ay ang kanyang dugo na ibinuhos para sa kapatawaran ng mga kasalanan ng sangkatauhan. Kung makikibahagi tayo sa tinapay at alak ng Paskwa ng Bagong Tipan, tayo ay magiging isang katawan kay Kristo. Ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan kung saan ibinigay niya maging ang kanyang buhay ay nakaukit ng malalim sa atin.
Ang lahat ng Church of God sa mundo ngayon ay natutunan at pinagdiriwang ang parehong katotohanan ng Bagong Tipan na tinatag ni Jesus dalawang libong taong nakalilipas. Kaya tinuturing natin ang isa't isa bilang isang pamilya, hindi inaalintana ang nasyonalidad o lahi.
Ang Church of God ay hindi isang bagong simbahan. Ito ay tinatag dalawang libong taong nakalilipas. Paano ko ito nalalaman? Ito ay dahil sinusunod ng simbahan ang Bagong Tipan na sinunod ni Jesus at ng mga apostol tulad nina Pedro, Juan at Pablo. Ito ay napakalinaw na ebidensya.
Bakit hindi ko nakita noon ang bersikulong ito gamit ang aking mga mata? Ang lahat ng ito ay nasa Biblia. Ngayon, nakikita ko ang liwanag ng katotohanan.
Habang nag-aaral ako sa Church of God, parang bago sa akin ang lahat. Hindi ito tungkol sa mga tema na wala sa Biblia, kundi tungkol sa mga bagay na malinaw na nasa Biblia pero hindi sinusunod.
Ang nakaakit sa akin sa Church of God ay na ang bawat sagot sa aking mga tanong ay ipinakita sa akin sa pamamagitan ng Biblia. Sa halip na sabihin lang sa akin na manampalataya o maniwala, inakay ako ng Church of God na maniwala sa pag-iral ng Diyos sa pamamagitan ng mga ebidensya sa kasulatan.
Ang Church of God ay naitatag sa isang daan at pitungput lima na bansa sa buong mundo. Papanatilihin natin ang ating unang pag-iisip.
Ito ay dahil tinuturing natin na mahalaga sa ating pananampalataya ang halimbawa ng Diyos na nagtungo sa pinakamababang bahagi ng lipunan at nag-alaga sa mga taong nangangailangan.
Pagkakaisa, natatanging pag-ibig, pagkakapare-pareho, katotohanan ng sinaunang simbahan, ito ang mga dahilan kung bakit labis na binibigyang pansin ng mundo ang Church of God.
Hindi ba kayo magiging masaya kung natagpuan niyo sa wakas ang sagot at ang kayamanan na hinahanap niyo sa buong buhay niyo? Ang katotohanan ng Bagong Tipan ay ang kayamanan. Pinapabuti tayo nito.
Dapat na masagot ng simbahan ang tanong na ito. Ano ang tunay na diwa ng pananampalataya at ano ang tamang pamantayan ng pananampalataya? Natagpuan ko dito sa Church of God ang lahat ng sagot sa mga tanong tungkol sa pananampalataya.
Oo sa Church of God.
Oo, Church of God.
Ang lahat ng sagot na hinahanap ko ay aking natagpuan sa Church of God. At lubos ako naniniwala na ang tungkulin ng tunay na simbahan ay ang sabihin ito sa mga hindi nakakaalam ng katotohanan. Kung alam niyo ang katotohanan, hindi niyo ba ito ibabahagi?
Ano ang pinakamahalagang bagay sa buhay pananampalataya? Sinabi ni Kristo Ahnsahnghong, ang tagapagtatag ng Church of God, na ito ay ang pagsasagawa ng salita ng Diyos. Ibig nitong sabihin na ang pag-asa ay nasa pagkilos para panatilihin ang mga tamang halaga at mga paniniwala at pagkilos para sa tamang pagbabago. Ang Church of God ay patuloy na gagawa para sa mga tao sa buong mundo, lumilikha ng maliwanag at masayang kinabukasan at ng maliwanag na pag-asa para sa buong sangkatauhan.